Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Walang kaalam-alam si Olga na si Bubbles pala ang kanyang anak na babae na iniwan niya noon sa kanyang kapatid na si Celso na kasalukuyan ngang nakakulong ngayon sa Bilibid. At dahil nga sa ginawa ni Olga kay Tanggol ay kamumuhian siya ng kanyang sariling anak na si Bubbles. Samantala sa pag-uusap nga ni Olga at Mang Celso ay bigla naman dumating ang isa sa mga kaibigan ni Bubbles para sabihin kay Mayor na sinaktan umano ni Bong si Bubbles. Wala ngang kaalam-alam si Olga na ang sinasabing Bubbles ay ang kanyang anak. Dali-dali ngang nagtungo itong si Mayor upang puntahan si Bubbles at tulungan, at sa kanyang pagdating nga ay nagkarambulan na sa pagitan ng grupo nila Bong at sa grupo nila Tanggol. Sa kabilang banda, ang galit nga na nararamdaman ni Tanggol ay naibuhos niya kila Bong, kaya naman bugbog sarado ang mga ito kay Tanggol na animoy parang halimaw kung titingnan si Tanggol sa kanyang pakikipaglaban kila Bong. Hanggang sa bumulagta isa-isa ang grupo nila Bong, hindi nga nagtagumpay ang plano nila Bong na pabagsakin si Tanggol. Habang si Olga naman ay sinilip ang selda at nakita nga ni Olga na nakikipagrambulan sa ibang preso si Tanggol. Samantala na wala naman ang galit ni Mang Celso kay Tanggol dahil iniligtas nga ni Tanggol si Bubbles laban kay Bong. Sinabi nga ni Bubbles kay Mayor na hindi si Tanggol ang nagsimula ng gulo at tinulungan lang siya ni Tanggol. Maya-maya pa sa pagdating ni Espinas ay huli na nga dahil naitumba na ni Tanggol si Bong, bagay na ikinatuwa naman ni Espinas dahil yun talaga ang gusto ni Espinas, ang tapusin na ni Tanggol si Bong dahil masyado na umanong nagiging sakit ng ulo ang grupo ni Bong para sa kanya. Hindi naman pinarusahan ni Espinas itong si Tanggol dahil pinagtanggol ng ibang preso itong si Tanggol kay Espinas. Depensa nga ng ibang preso na ang grupo umano nila Bong ang nagsimula ng gulo mula nang saktan ni Bong si Bubbles at ipinagtanggol lang ni Tanggol itong si Bubbles. Ngunit kahit hindi naman ipagtanggol ng ibang preso si Tanggol ay hindi naman talaga parurusahan ni Espinas si Tanggol. Sa kabilang banda, nabahala nga si Mayor sa biglaang pagpunta ni Olga sa kulungan at nag-aalala nga si Mayor na baka magkita si Bubbles at Olga at baka malaman ni Olga na si Bubbles ang kanyang anak. Ganon na din si Bubbles, baka malaman ni Bubbles na si Olga ang kanyang tunay na ina. Kaya naman mas pinili na lang ni Mayor na ilihim ang katotohanan sa tunay na pagkatao ni Bubbles dahil batid niyang mas mapoprotektahan niya si Bubbles laban kay Olga kung hindi na nila malalaman pa ang totoo.
Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!